Kaya, introvert ka, at ang pakikipag-usap sa mga bagong tao ay parang pagtakbo ng marathon. Nang pabalik, tiwala ka sa akin, naiintindihan ko yan. Ang ideya ng paglapit sa isang tao at pagsasabing, "Hi, hello, anong pangalan mo? Ako si ganito't ganyan." Simple lang pakinggan pero parang isang high-stakes game show. Ito ang totoo, hindi mo kailangang maging extrovert para makakonekta. Magsimula sa maliit, isang ngiti, isang simpleng hi, sapat na yan, hindi mo kailangan ng bonggang panimula o perpektong script. Ang pagiging totoo lang ay malaking bagay na, kahit pa nanginginig ang boses mo sa simula. Kapag nakakilala ko ng bagong tao, gusto kong magtanong ng mga simpleng tanong. Mga bagay tulad ng, "Bakit ka naparito?" O "Natikman mo na ba ang kape?" Madali lang yan, open-ended at hindi naglalagay ng pressure sa kahit sino, kasama na ako. Kung nag-aalala ka sa awkward silences, tandaan lahat kinatatakutan yan, hindi lang mga introvert. Minsan, ayos lang na hayaang manahimik muna. Nagbibigay yan ng pagkakataon sa inyong dalawa na makahinga. At sa totoo lang, ayos lang na aminin na medyo mahiyain ka. Kadalasan, pinahalagahan ng mga tao ang pagiging tapat. Maari mo pa silang ma-inspire na maging bukas din. Kaya sa susunod na magpapakilala ka, huwag mong masyadong isipin. "Hi, ako si pangalan mo, yan lang ang kailangan mo." Simple lang, totoo at sapat na. Tandaan, ang layunin ay hindi ang magpa-impress, kundi ang kumonekta lang. At para sa mga introvert na tulad natin, higit pa yan sa sapat. Kaya mo yan.